Kumusta? Magandang tanghali sa ating lahat, mga ka-farmers. So, nagbiyahe kami, no? Nasa mga bukirang bahin sa aming lugar sa Mindanao, sa MisOcc. Ayan po, mga ka-farmers, kita nyo ang mga kabahayan sa baba. So, diyan kami pupunta. So, daming mga nagtatanim ng gulay din eh. Mga kasamahang magsasaka. Yan. So, thank you. Daming tanim din na mga repolyo, carrots, sibuyas. Yun po ang mga pangunahing mga produkto na mapagkitaan po sa mga kasamahan natin din, mga farmer, mga bell pepper. So, yun po, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So, yan. Ito ang lugar sa Mindanao. Yan po ang mga tanawin makikita natin din eh. So, nasa MisOcc po, Region 10. Region 9 po kami. Okay, so sa inyo lahat, no? Hanggang dito na lang ho. Maraming salamat. Thank you.